Mula sa Darangan. <clears throat> Hindi ko po ito napandaan kasi nagulat ako. Akala ko yung aking darling lang ang magsalita. So, maraming maraming salamat po. Happy birthday po at nabusog po kami ngayon. Ah, hindi ko na po pahabain kasi po, marami pa po tayong, ah, marami pa pong gagawin si C I B. Ako po ay magpapasalamat po ng marami sa lahat-lahat na nandito po tayo ngayon, nagkakaisa sa bilang tunay na guardians. Mabuhay ang U G B!
Okay, maraming salamat po, uh, Grandmaster Founder Tauro, sa inyo pong uh, mensahe. At uh, yun nga po, no? Uh, napakaganda po ng kanila po at alam ko po na masaya, masaya po sila ngayon kasi ito po yung panahon na nung panahon po kasi kapag ikaw po'y nasa single branch, hindi ka pa po nakahanay sa Universal Guardians Brotherhood Incorporated, one hundred percent na sila po'y nagsasawa sa mukha ng kanilang mga opisyales. Sa ngayon po, nakita po nila ang uh, iba't ibang uri ng mukha ng atin pong kapatid. At hindi lang po ito, no? Kung nasubaybayan niyo po yung atin pong uh, second Apex sa lugar po ng Pasig sa may uh, uh, Henares sa uh, Center Complex yun? Mari, di, second po, ang third Marikina. Opo, second Apex po sa Pasig uh, Sports Complex. Henares Center lang yan. Okay, no, na halos puno, puno po sa labas, puno sa loob ang tao. At ayon po sa deklarasyon ng atin pong U G B Council ay umabot po ng twelve thousand mahigit katao. At ang uh, dito sa Marikina, parang uh, ano lang, uh, kasi malawak masyado ang Marikina, kaya hindi natin napuno. Pero maaring ganun pa rin yung tao. Okay, sunod po natin. Isa pong uh, chairman, masipag pong uh, chairman sa lugar po ng Marikina at mayroon na rin po silang ikinakalat sa lugar po ng Quezon City at mayroon pa dyan sa may Santa Lucia ang Maharlika two Guardians International Incorporated, uh, Central Branch po ng Joint Command, Primer Chief, Global Supreme, Charter National Chairman, Simon. Palakpakan po natin.